Narito ang ilang mga kawili-wiling katotohanan na maaaring hindi mo alam tungkol sa Alabama. Ang Alabama ay may mas maraming suso kaysa sa anumang ibang estado. Meron itong higit sa 40% ng mga suso sa bansa. Ang Fort Payne ay kilala bilang Sock Capital of the World at gumagawa ng mahigit 70 milyong pares ng medyas taon-taon. Ang Alabama ang unang estado na ginawang legal na holiday ang Pasko noong 1836. Ang unang pagdiriwang ng American Mardi Gras ay ginanap sa Mobile. Ang unang tawag sa 911 sa US ay ginawa sa Alabama noong ika-16 ng Pebrero, 1968. Ang Birmingham ay tahanan ng Vulcan, ang pinakamalaking cast iron na estatwa sa mundo, na may taas na 56 na talampakan at may timbang na 100,000 libra. Ang unang kabisera ng estado ng Alabama ay ngayon isang ghost town. Ang mga windshield wipers at airbags ay parehong naimbento sa Alabama. Ang Wikipedia, ang pinakamalaking online na ensiklopedia sa mundo, ay sinimulan noong 2001 ng mga Alabaman na co-founder na sina Jimmy Wales at Larry Sanger. Ang Alabama ay tahanan ng pinakamalaking upuan sa opisina sa mundo na gawa sa 10 toneladang bakal. Binuksan ng Wright Brothers ang unang paaralan ng paglipad sa mundo sa Montgomery noong 1910.